Good morning, good morning, guys. Magpiprito tayo ng ating tilapia. Ito po ay ating tanghalian, guys. At ito po ang ating pangalawang niluluto. Apretada, guys. Meron tayong sibuyas, bawang, carrots, patatas at pepper. Salamat po sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube. Ito po ang pangalawang luto natin, guys. Iprito natin carrots tsaka potato. Yan, guys. Yan yung carrots. Piprito natin ng bahagya para ito po ay malasa. Pag nagkulay ng konti, pwede nang ilagay ang ating karne. Ayan, guys. Po guys, hinango natin ang ating pinitong carrots saka potato, patatas. Ilalagay po na natin ang ating karne. Hahaluin natin, mga guys.
Guys, lumalambot na, guys. Ilalagay natin ang ating, okay. Lalagay po natin, guys, ang ating carrots at saka yung pinirito natin. Guys, sabay na natin din ang bell pepper. Haluin natin, guys. Lagyan natin ang ating asin. Asin, guys. Halu-haluin din natin, guys. Para malagyan lahat yung sa ilalim, guys. Ilalagay natin ang apretada sauce, guys.
Ilagay mo na nga rin dyan.